Sorry ass D J.
Yun, gumising na nga kami ng maaga dito. Siyempre, dahil probinsya, kailangan talaga masanay ka na maaga ang gising. Dahil maaga pa lang kumikilos na yung mga tao dito. And kaya rin pala maaga din kami nagising dahil celebration din maya-maya ng kaarawan ng nanay nung biyenan kong lalaki, so lola ng asawa ko. Kaya ito, kasama ko yung anak ko dito. Binibidyohan lang namin yung palayan kasi ang ganda ng view niya kapag ka umaga na. Yun, kung makikita nyo po, pasikat na rin yung araw dyan. Kaya napakaganda talaga ng tanawin pag nasa probinsya ka, lalo na sa ganitong mga bukirin. Yan. Yan, inano ko na rin yung kamay ko para malike nyo rin. Yun lang. Good morning.
Good morning.
And sunrise is coming up. Yan. So yun guys, kagigising lang namin and syempre maaga ang gising dito sa probinsya. And to, kasama ko yung anak ko. Love you. Yan. Ngayon na nakatingin lang siya. Kaway ka. Kaway ka ganun.
Voice guys.
Yan. Yun guys, so mamaya nag-ready na sila. Mamaya mag-almusal na kami. So kape muna. And yan. Ito nga pala yung bukid guys. Yan eh. Sunrise yan guys. Kita nyo yan. Yan. Malawak kaya. Yan. So yun lang guys.
One hour later.
Sa part na to naman ay pumunta kami sa tindahan sa likod niyan. Bumili kami ng kape para masabay din namin sa pag-almusal namin. And then pagbalik namin, syempre nakahanda na at kakain na kami. At yun, kumakain na nga kami sa part na to. Ayan, tinime-lapse ko na lang para mabilis, malesen din yung minute ng video. So ito na, kumakain na kami. Ginisa, ginisang ampalaya na may itlog pala ang ulam namin dyan. Kasama ko yung anak ko. And marami kami dyan pero nakapokus na lang sa akin yung camera dahil para hindi na rin maabala yung iba at hindi ko na rin maabala sa pagkain. And sarap ng kain ko talaga guys, iba talaga. Sulit na sulit yung pagpasyal namin sa probinsya at syempre yung paghahanda rin ng biyan ko. And yun lang.
A few moments later.
Sa part na to pala, yan, talagang ini-enjoy ko yung bawat bayo nung speaker ni Tito kasi napakaangas talaga. Yan, ini-enjoy ko. Yan, makikita nyo po. Yan, tapos ito yung speaker niya, yan si Tito Ryan. Yan, kasi ganyan yung mga ano sa kanila. Halos more on bass, talagang dumadagundong, sabi nga. Yan, inaantay, ina, mga maya-maya dyan, darating na rin yung mga bisita ni nanay, yung mga pupunta ng birthday niya. So nag-ready lang si Tito, sineset up niya. Habang ako naman nag-e-enjoy sa beat. Yan. Yun lang. Thank you.
One eternity later.
Labat ako, ayaw na. Sige na, blow.
Happy birthday, Nay!
Sama!
Lang rin nanay.
Si Yuna nasaan?
Si Yuna. Kawawa naman si Yuna, buhatin niyo.
Ay, tulog yun.
Si Yuna. Kirby, tingin dito, Kirby. Smile! <laughs> Okay na.
Si Panguso.
O, kami naman, si Nanay Chante.
Sila, sila kayo naman, sila na lang.
Kapatid. Sana si Rowena.
Si mama naman, si mama.
Mamaya ka na, te. Picture pa.
Mama, magkakapatid.
Tulog si Yuna.
Ako babae ngayon sa tita, yung tita ko sa
Birthday, Nay!
Hindi ah. Lalagyan mo kayo ng cake. Ah, wala na ba pinggan doon?
Kutsara, ma.
Lugangit ako na doon sa nakila. Kel!
Oh guys, tayo naman! Let's go! Hi, baby! Psst, baby! Yun na!
Lai sabi yung cake. Lugangit, ibutura mo ah. Anong gusto mo yun ah? Pizza? Kanino yan kay Yuna? Ito pa oh.
Yun. So, yun lang muna para sa ating video. And syempre, salamat sa patuloy na sumusuporta. At follow nyo po ako sa aking F B account, yun, Boss R G Vlog. And sana magustuhan nyo yung mga video na ilalabas ko. And sa next vlog na lang, yung mga magpapa-shoutout. So, sa next vlog naman pala, ah, papakita naman natin yung mga iba't ibang uri ng buhay sa probinsya, katulad ng kung paano sila nag-iigib and yung mga ano dito, iba't iba, mga kagaya ng mga halaman nila, ganun. Papakita natin yung mga view, ganun. Yun lang. And maraming salamat. Please follow me on Facebook and syempre sa YouTube channel natin. Same na din ang pangalan, Boss R G Vlog. Thank you. Peace out.